Good morning. It's Wednesday. Hmm, kita ko sa inyo yung ating new project. Ito. Ah, marami pala tayong buko kasi nagpaano nga ako dyan ng uh, coconut trees. Yung iba medyo ano na, pero yung sabaw, yeah, kinukuha natin at iinumin. So, ito dito yung ating garage. So, ayan. Ang ano nga lang, yung limited space yung ating ano kasi itong hut. Tapos wala na tayo dito masyadong space. Hindi natin malalagyan ng wall dito. So, so ito ano na to eh. They started Saturday. Saturday. Oo, Saturday nga yun. So, ngayong Wednesday, pang ano na, five days. So, yan. Yung ating latest. Tapos yung ano pala, yung dito sa labas na inaano ko, inaayos, linilinisan. Yan no, may mga hinog na yung ating. Masarap siya. Masarap siyang pangsama sa gulay. <laughs> Sa sinigang. Kasi hindi pa ako nagsinigang. Sa gulay pala. Tapos yung ano nga, couple days ago, in-steam ko lang siya. Para may gulay. Good morning, Cody Pot. Ayan. Si pain in the butt. <laughs> So, ito. Ito yung pandan. Pinalipat ko dito yung doon yan. Diniligan ko, sana mabuhay siya. Tapos ito yung ating rows of sweet potatoes saka ano, San Fernando. Tapos yung lemongrass. So, marami pa tayo ditong aayos-ayusin. So, so yan. Tapos yung mga ano dito. Yung coconut dito, yung mga dahon. Gumagawa ako ng walis. So, medyo magiging marami-rami ulit tayong walis. Yung mga bumibili dyan ng walis. <laughs> So, ito yung mga kailanganin natin sa, sa pagposte. Ayan o, marami tayong dahon. Palapa. Kukunin natin pang anong walis. Ito, sinimulan ko na dito kahapon. Yung isang araw pa nga eh, kaso konti lang na ano ko. So, ito dito. Ayan. Unti-untiin natin. Ayan. Tapos matutuyo din siya dito. So, pagka ano na, na lang natin sunugin. So, yan. Tapos doon pa. Dito sa loob, <laughs> medyo hindi pa naaayos. Ma, ano pa. Hindi na maganda tignan. Ang daming ano. Anyways, ma, konti-konti lang. Kailangan talaga. So, ito dito. Yung likod niya. Para meron tayong masilungan ng e-bike. Yun yung e-bike natin, no, parating naiinitan. Nauulanan. So, no! Papasaway na naman si Cody Pot, oh. Yung halaman ko pala doon sa <clears throat> sa porch ko. Naku, inano na naman ito. Okay, later. Ten o'clock na. Dinala ko dito si Cody at gumagawa tayo ng walis. Ayan. Kasi, so nalinis na natin dyan. Oh, na-impact natin dito. Ito, unti-unti lang. Tapos yung doon, oh, madami pa doon. Right, Cody Put? Ikat ko si Cody Put ng coconut. Kasi inaano niya eh. Okay, later. Ayan, oh. Ininom na ni Cody Put yung ano. Ayan. So, gusto niya. <laughs> Nainom niya na yung sabaw. Yung sa kabila. <laughs> Binuksan muna natin yung ano pa. Thirst, thirsty na kasi yan si Buboy eh. <laughs> Good? Mm-hmm. Uhaw na uhaw. <laughs> Ito guys, gumawa tayo ng ano, macaroni soup. Hindi ko alam kung paano yung sister ko sabi. Mag-isa lang daw ng bawang, sibuyas, at yung vegetable. Tapos lagyan daw ng hotdog. <laughs> Tapos pakuluin yung, pakuluan yung ano, macaroni. Pagluto na, ilagay daw yung <laughs> ilagay daw yung ano, yung in-stir fry na ano, tapos lagyan ng milk, iba. Ayun, ayan na yung outcome. <laughs> First time kong i-try ito kasi hindi naman talaga ako marunong magluto. Kaso yung mga ano natin nagtatrabaho, parang wala nang gana sa tinapay. <laughs> Kasi yan talaga ang pinapas na ko eh. So sabi ko, try natin to. Ewan ko kung magustuhan nila. Ito yung iba na ano ko ginamit dito. Masarap naman, malasa. So tingnan natin. Ayan. So, yan. Nakagawa tayong snackan. <laughs> So, yan, ano na. Nagtithree na. To, ano, ang init. So, okay, later. Good afternoon. Yan, almost, ano na, five thirty. five, ano na, five exactly. five fifteen. So, ayan. Ito yung ating nagawa ng ating mga ano. Ito. Nailagay yung ano dito, poste. Tapos, ayan yung ano, hollow blocks. Ang nilagay nila. So, yeah. Ayan. Malaki rin pala ito. six meters daw itong length. six meters ang length. Tapos, four meters naman itong ano, wide. So, yeah. So, medyo ano pa daw ito, kulang ng mga twenty pieces hollow blocks. So, nag-order ulit tayo. Tapos, ito, gravel and sand. Sana hindi umulan bukas. So, konti lang inano natin kasi baka nga umulan na schedule kasi umulan till next week. So, kumuha lang tayo ng ano, ilang pirasong cement saka itong ang ano para siguro. Ito yung ano pala, <laughs> ito yung aking nagawang ano, broom. Tapos, kaninang umaga. Tapos, this afternoon, ayun, nagsimula ulit tayo. Yung ano na, Magfo-four na yun. O three thirty. So, ito, sinama ko ulit si Cody. Naku, ang kulit at may nakita naman dyang goat. I'm not sure kung kay sa kapatid ko yun o sa neighbor. Kasi yung sa kanya hindi na makawala dyan eh. Meron ng ano, cyclone doon sa dulo. So, yeah. So, ito yung ginawa ko kaninang umaga o yung mga palapa ng <laughs> ano, ayan o. Habang ano pa, para matuyo. Kaso baka umulan. Eh, Cody, put. Hmm, tingnan mo, oh. Behave. Behave, porket may camera. Kanina, nako, ang kulit. Ito yung ating nagawa to, ano, ayan o. Mga three thirty yun. So, mag two, one and a half hour din. So, ayan, tapusin natin yan. Tapos ito. So, okay na ito dito. Naipon-ipon-ipunin na lang. Kasi na, lahat na to na ano eh. So, wala na dyang ano. Tapos, pag tuyo na, mabilis na lang yan ano. Eto, marami pa tayo ditong tambak. So, later. O, book. Pagka ano, inuunti-unti lang natin. Kahapon nga ito na ano ko dito eh. Yung mga nakuha ko andun sa loob. Ito, meron tayo ditong mga makukuha pa. Tapos doon, sa isang yun. Tapos ito, so. Yeah. Hmm, ito. Ito, mabilis lang tong maano. Kung pag mainit na. Mabilis lang ang dahon ng ano eh. Ito, tanggalin ko to yan dyan. At, kasi hindi pa natin magagamit yung driveway at pag may nagdi-deliver pa eh. So, I'm not sure kung saan ko yan ilalagay. So, yan. Yan na dito yung ano yan. Oh. Ganyan. Pwede pala tayo dito na magpa-fence pag ano na oh, ganito, hollow blocks. Iniisip ko nga pagkaka may budget eh, maganda ditong palagyan na ng hollow blocks na siguro mga ano. Tulad yan ng kapatid ko, nagpapalagay din dyan siya eh, yung half din. Tapos yung may cyclone sa taas. So ito dito, siguro mga hanggang dito. So siguro mga four, four patong plus sa ilalim mga dalawa. So mga tatlo lang siguro. So bali apat lang, lima lang na patong from the bottom all the way doon. Kasi pagka malakas yung ulan ngayon, daming tubig na buma, pumupunta dito. So galing dito kasi taas nga. So dito, kung mapalagyan natin to ng ano, hollow blocks, yung dito na lang.
So, what? What? Oh, say bye-bye na. Bye-bye na. Uh, it's getting dark. Bye-bye. Bye-bye. Marina. <laughs> Uy, ang sit, oh. Oh, bye-bye. Bye-bye na, kadali. Bye-bye.